Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Yes, sir. Sabi ko, sir, maiba naman tayo ng issue, sir. Eh, alam ko, sir, eh, hindi lang naman yung issue ng balikbayan boxes ang kinakaharap nyo ngayon. Pati, sir, itong bakbakan ng Israel at Iran po, eh, kung saan ilang mga kababayan natin ang stranded daw dyan. Ano po ba, sir, ang hakbangin na gagawin po ng DMW sa problema na yan? ASEC De Guzman, sir.
Yes, sir. Sir, tuloy-tuloy po ang ating pakikipagtulungan. Interagency collaboration po ito sa pangunguna po ng Department of Foreign Affairs. And then ang ating pong mga labor attaché, sir, ay on the ground po. Tuloy-tuloy po ang ating serbisyo at ang ating paalala. Pati yung welfare services po natin doon sa mga OFW natin na nasa Israel, nasa Jordan, yung mga countries po na kahit paano ay nakakaranas po ng problema na ito sa ngayon. So sa ngayon, sir, nag-issue na po tayo ng tuloy-tuloy na warning regarding yung pagsi-shelter in ng ating mga kababayan. At the same time, sir, ay ang ating pong mga Migrant Workers Office, round the clock po, nakareport po lahat ang ating mga staff sa embahada, sa konsulado, saka sa MWO para po umattend at para po magbigay ng serbisyo at masiguro po na walang maaapektuhan na ating mga kababayan. And then we're ready, sir. We're preparing, parang yung palagian naman natin ginagawa, we're preparing po to conduct repatriation efforts, sir, tuloy-tuloy po. As of now po, dito sa Central Office po sa Pilipinas, tayo rin po ay naghahanda na, nagtatasking na po ng posibleng quick response, sir, para po mailabas ang ating mga kababayan. Nakahanda naman po tayo dyan pag nagkataon, sir, na kinakailangan na pong gawin yan.
Ayun. Alright, ASEC, I know you're in a meeting right now, but salamat po, sir, at kapag kailangan namin kayo, sir, kayo po ay available. Mabuhay po kayo dyan sa DMW, ASEC. Salamat po.
Yes, sir, maraming salamat po. From time to time po, we'll provide updates. Salamat po, sir. Salamat po.
You have it, ASEC Francis Ron.